9 na buwan ka na libre.
Talagang nakabuntis na siya na bomba, ano?
Opo. Kasi,
Kasalanan yung boss, baka mamaya hindi kanya yun.
Hindi, tatay yon. Ibig sabihin tatay ng ano, nasa loob ng tiyan, ano?
Hindi ko nakabuntis nga lang eh.
basta,
Eh paano iniwanan?
bahala ka sa buhay mo, basta kung ano nangyari sa'yo.
<laughs>
Oo, wala ako. Labas ako doon kung iniwan mo.
Tama yun.
Labas ako doon kung iniwan mo man yung babae na nabuntis mo.
Yes.
Wala akong ano doon. Basta sa akin ito, sa para sa'yo.
That's right.
Oo.
Tanggapin mo yan, i-claim mo. Kung gusto mo, ibigay mo.
Mm.
Okay, ma'am, bye-bye po, ingat.
Ingat.
Tapos, pag edad mo naman ng senior, 65 na edad mo up to 100,000, wala ka nang alalahanin pamasahe sa akin, libre ka na.
Siguro na.
Oo.
<laughs>
Pero sa iba, magbayad ka kasi sa akin lang yan eh.
Ah, sa'yo lang.
So, baka mamaya, siyempre. Opo, kailangan magbayad kayo sa iba. Example, si sir, 65 na, hindi ko na pinabayad. Kasi 65 na si sir. Example lang yun, sir, ha. O, ginawa lang kita example, oo.
Yes.
Then, wala ka nang bayad sa akin, lifetime na yun. Maganda sabi mo, ako lang laging driver, ano?
Wow. Galing ano?
Opo.
Kung dito lang ako nakatira, sa'yo ako sasakay palagi eh.
<laughs> Aabangan.
<laughs>
Ang ano lang naman, sir, yung makachimpo, kung sino makachimpo sa akin, opo, yun lang.
Hindi, ayos yan. Tama yung ginagawa mo.
Kung makachimpa ka, and ayaw ko rin naman, mamaya magantay ka na magantay sa akin, di pala ako dumating, di ba?
Oo nga. Yeah, tama.
Una-una, mahilig ka sa trabaho mo. O dahil lang doon sa ano ko. Kasi siyempre, ay, makatipid na to,
Tama.
No, ang ibig sabihin, pag nakasakay sa'yo, swerte niya yon, ano?
follower ko si kuya.
Oo ah.
Dahil libre eh.
Sino lang po makachamba?
Ay, bagas siya ng gas eh.
Pasok lang, sir, pasok, pasok, hawak, hawak, hawak.
Ayan o.
Mamaya.
Naka-free siya. Salamat po sa panonood. Bye!